Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa Aussie Night Market. So ito, kung makikita natin, meron bayad sa event na $2 or equivalent or nasa parang 80 pesos sa Pilipinas. So ganito mag-celebrate ang mga Aussie. Ayan, kung makikita natin, ang daming naglalakad. At dahil night market nga, gusto nila yung mga lights talaga, especially sa mga bata. Ganyan ang mga bonding at tingnan nyo yung mga grass, pwedeng umupo at magtambay lang talaga the whole night kahit medyo malamig-lamig na. So walking lang dito kasi sa probinsya ng Australia eh, talagang hahanap ka ng mga bagay na iwas lungkot. So ayan, buti na lang meron silang mga pa-event ng ganyan at mga booth na pagkain. So ayan, tinry ko nga <laughs> yan. Parang siopaw yan ata. So ayan. Ayan, pwede din tambay sa mga friends at family. Ayun, para nakaka-unwind din and socialization din ang peg. Dahil ang dito naman is parang work, bahay. Ayun lang, wala namang ibang pasyalan. Ito pala ay medyo pricey ang kanilang mga ipit. Na kung makikita nyo, 3, 4, 20. So magkano na yun sa atin, di ba? Ito naman ay isang 4D na talagang dragon. So, napaka-talented naman ni Kuya. So, ayan. Kung makikita nyo, di ba, iba-ibang color. At dahil Year of the Dragon, talagang inano niya yan. Ito naman ay mga booth. At syempre, meron silang mga pa-lights na ganyan. Somehow, sulit na ang 80 pesos sa ganitong entry. At nasa sayo naman kung gusto mo bumili.